Hindi pa naman nagtataas ng presyo ng tinapay ang ilang bakery sa Maynila, pero pinaghahandaan na raw ng mga consumer ang nakaambang pagsipa ng presyo nito. May live report si Bien Manalo.
Rise and Shine, Audrey, andito kami ngayon sa isang kilalang bakery sa kahabaan ng Dapitan sa Maynila na nag-aalok ng mga murang tinapay. Hindi na mawawala sa hapagkainan ng mga Pinoy ang tinapay. Marami sa atin, mapabata o matanda, ay all-time favorite snack ang tinapay. Kaya ang ilang mamimili, tanggap naman na ang napapabalitang nakaambang pagtaas sa presyo ng ilang tinapay.
Okay lang para sa akin kasi halos lahat ngayon ay nagtataasan na. Unang-una yung gasolina, yung mga diesel, kagaya na sa tinapay, yung mga sangkap ng tinapay, yung harina, itlog, asukal, yan, nagtataasan sila lahat. Kaya okay lang para sa akin.
Pero dito sa isang bakery sa Maynila ay hindi pa naman daw sila nagtataas ng presyo. Ang presyo ng pandired at pandiube naglalaro sa twenty-one pesos. Ang pandesal na masarap ipare sa kape tuwing umaga, mabibili sa apat na piso hanggang six pesos and fifty centavos, depende sa laki. Ang pandikoko mabibili sa fifteen pesos. Ang ensaymada mabibili sa halagang forty pesos, gayon din ang Spanish bread na forty pesos per five pieces. Ang Tasty mabibili sa seventy-eight pesos at ang Jumbo Monay nagkakahalaga naman ng one hundred thirty pesos. Meron din silang mga cake dito na mabibili mula one hundred ten pesos hanggang seven hundred twenty-five pesos. Audrey, paliwanag ng pamunuan ng bakery ay pinag-aaralan pa nila no, yung porsyento na idadagdag nila doon sa mga piling tinapay na bago sila magtaas ng presyo at uh, target naman nila sa susunod na buwan magtaas ng presyo sa ilang mga piling tinapay. At yan muna ang update dito sa Maynila. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.